it's still taking how to shoot. No! Shoot. Leia, shoot. shoots! Doesn't shoot! They give us the ball! Are you talking the ball? Shoot! They are, but I'm not going to shoot! Doesn't shoot! I'm give us the ball! Shoot! They pass again, oh, shoot! Doesn't shoot! Makai, give us the ball, pass driving! <laughs> <tryphing. laughs> I keep, I keep the ball. Shoot. It doesn't shoot. You boss. Shoot again. That's shoot. you by name. Then you boss. Pass to Nigel. Pass Pass bye, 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 bye. bye, Nigel. <laughs>

May nagkas na po. Maglilala ka, Ken! Bakit siya kasi? Ito po yung namin video. O, <laughs> Chinese <ngala>. <laughs> <laughs> nga lang. May kiss na mo sabong! na po sila. Shush! Wala pa! Kinanggut! Ma'am! Kamatingin na yan! That's all! Paradju, Sira-sira ulo! Tuna! na uh, Mamamatay ako dito! Ano ba ako bawal? Sige, Hindi! Ano ba ako bawal ang bawal sa'yo? Tingin ka lang, tingin sa camera! Ikaw muna! Hindi, ako! Hindi um, ikaw muna ako mo, Ayaw mo yan, pagi ka na! Hindi, Balis yung mga. Uy! Gabi ka, Jill! <laughs> ko Panis si Mama Pogi. Panis. <laughs> Panis ko yung kanin, kanin, kanin. Hindi <laughs> ko na nakain. Eh. Sir, yeah. maputpaw Nap si Vy. Pupitpaw niya rin, sir. Hindi ginihilan na po sila. Kaya sa loob niya, huwag magbog-bogin kapag nakita niya yung video na to. Magkita niya na lang po hindi na po palagi. Wala naman, Vy. Ang laksa mo ng ilaw. Inain mo naman sila. Huwag na po. Ila, po eh, yung pugi niya naman nila

tapi ke pujan dona cil yang banyak mau ini kita kebetulan ini sih mah tutup mana sih mana kayak lagi semua nih mana lo kok kayak lagi puto anem puto puto lah son aku nemu maju kan bisa si Bumboy ang Bumboy. Mucha lo, Bumboy. Mucha putang. Ano mo? Ah. Ito. kasi. Patry lang. Ayaw okay, ko. Try ko lang. Ayaw. Ah, lang kita patay mo yan. Hindi. Hindi mo Di. Di ako pwede yun mm -mm. Hindi Oh. Sab! Yelo. Yelo ba? Sige, 3 Sige, agda ka. Sige. Video ko pa. Ayaw ko. po, G. Oh.

Ha, dol ko Water boy. Yeah. Okay, kalang. <laughs> lonely. I'm still lonely. I'm a dead fucking bitch. What the fuck? Bisrib welcome muna. Bisrib welcome muna. <sansif> Loko ulit like, ka tuturo kay commentator lang ako. Hey, <laughs> pan. Hoy, bawal yan. Bawal yan. No, no, 17 minutes pa so pala to. Ay, 17 minutes so pa lang tayo naglalaro alaro Habang ako nakaupo. Ah, paka-angas. <laughs> Nangyayari na nila. Ano mo Sarap ko daw kasi. Lasa daw ako chocolate. Oye! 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 lang. ako po. Nilalanggaman na ako dun. Ano Ano mo nga mo! Hindi. Naka naman darit yun. Hindi mo naman tinitignan yung ngot e. Bola! Bola!

Pati yung kabayan ng gigigit. Pati ako nakuha. Kita ko hindi yung muka. Technical commentator. Tangin na mo po, tangin na mo. mo. Pinasakit. Kalbo. Kalbo. Tumira si Kalbo. Wala. Kalbo. <laughs> Tatrya <Team. laughs> ka mo itang kitang YouTube. YouTube. <laughs> Kalbo, pinasa kay Kalbo. Kalbo, pinasa, tumira. Wala si Kalbo. hindi rinibaw ni Kalbo. Wala, Kalbo. Kalbo, pinasa na naman kay Kalbo. Tinira ni Kalbo, wala. <laughs> na, nalilito na ako kalbo. dito. Panukogi, Poji. Kalbo! <laughs> <Fry kong handles>. <laughs> <laughs> kalbo! <laughs> Ay, kalbo. Good, good, good. Good lang, good. good.

Masakit ba 'yan? Ga bumababa 'yan. Masakit. Hello. Punishing pogi. Kalbo. Mira ni kalbo, wala si kalbo. Ablay pa ito si dipping mo di rin. Amen. Amen. Karepine. Kalbo si pogi, mamaya. Tristan si kalbo. Hoy, babagin ko muna koy. Hoy, babagin mo na tama mi lang right, eh. Ay, tingnan mo to. Kalbo, wala si Kalbo. Binigay kay Kalbo. Tinigay ni Kalbo, wala. Oh, masok. Scripted! Oh. oh. No. Albo, Guys, isin na. No. Joke lang naman eh. <coughs> Ibed pa si Shampo. Joke, ano ba sinabi ko? Ah, wala sa akin. si Shampo. Kalbo, tinitira ni Kalbo. Kalbo, kumakuha si Kalbo. Tinira ni Kalbo. Wala, bye Kalbo. Ibed si Shampo. Huwag itin ni Matin, pa. Hindi mo naman Tara mo trap na Sino, sino na dyan? Grab. Sino magkikita mo dyan sa video na yan? kan mo, tagi-isa-isa. Oh shit, ayal. Si Dibdib lang eh. ko sasali ako tapos tutok ko sa mga mukha nila para <laughs> sila. Lost yun na Kalbo, kinuha ni Kalbo. Kalbo. Uy, nalaglag yung pera ni Kalbo. Mga dinosaur nag-aaway. Dinosaur. Ito na. Travel nga pin eh. Ito na lang gap-gap. Okay, bigay, bigay, bigay. Asi ako, asi ako. May may. Hello. Outside. Amen. Amen, amen. Ah, hindi ko nakatukuha ko eh. Lonely. Hindi mo na natin. Touch. Bawa last touch.

Alam mo nung nag-video kami ni Kalik sa computer. Nakita namin yung asa. Ayaw ma... Ayaw matanggal- Vlog ka! Ano dyan? Ayaw matanggal nung pagka nagay nila dun sa... Love. Alam mo yung ginawa ko. Abo nag-video kami, tunutok namin sa kanya. Kuya na lang. Hindi natanggal. Sabi mo nga. Kuya ayaw matanggal. Chinese! Kuya ayaw matanggal. Hindi niyo yung flash guys. Tingnan namin yung mag Kita pa kami. Sige, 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 sige. Ano tanggalin daw? Ah, andiyan nga lang yung flash light dito pa na bata pinai. Tanggalin mo. Para tanggalin. Bola, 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 bola. Oh, dono. Ah, kabaling da. Wala, bola. Hindi makaya mo talagang kayo. Wow, wow. Ayaw. Ala, pa baba. Upside down, Paul. Ang gab, gamin ka toling. Wala kang makikita, flash oh, no. light. Akin, akin. Hoy, sub muna, na, mo awesome, pa. Oh, sabi Kala, na tanging namu na naman alam naman alam naman alam naman alam naman alam naman alam naman naman alam naman alam naman alam naman alam ng alam naman na, naman alam naman alam naman alam naman na. naman yeah, ay na, naman na, naman alam naman alam ko alam na, naman alam naman alam naman ko naman alam naman alam naman alam naman alam naman alam naman Hindi naman alam naman alam naman alam naman yung yes. yeah, yeah. lang. pinasit niya 'umako. Magmo-move ng video.